Ayan, magandang araw po muli mga kaibigan. Ngayon po ay nais ko pong i-share kung ano po yung ginagawa ko sa mga orchids ngayong tag-init dahil sa sobrang init. So ayan na po sila. Nandito na po sila sa garahe. Ayan. At kung ano po yung ginawa ko kila Phalaenopsis. Kasi pag uwi ko galing Nueva, ang dami pong namatay. So akala ko apat lang dahil nalunod nga ni Mister at sabi nga niya, "Ma, diniligan ko yung mga halaman mo pati sa loob." Sabi ko, paktay. Ayun. Yung sama ng loob ko nung chinek ko sila kinabukasan dahil nga anong oras na kami dumating, ayan, nakikita pa yung mga nakasampay dyan na sapatos. Ang daming lusaw. Napakaraming lusaw na nalusaw na Phalaenopsis. So ito, at saka i-share ko din yung dalawa kong strap leaf banda na hindi rin tumuloy. Ayan po yung spike. So pinutol ko na rin dahil nalayot po. Actually ito naman, bumuka yung tatlong natira na strap na buds, pero hindi ko na nakuhaan ng video dahil sa sobrang busy. And then, meron akong isa pang pinutol. Siya yung una kong pinutol. Ito. Ito. So, pinutol ko na rin yan. Dahil nasa short ko po yun, dalawang strap leaf banda na nagkaroon ng spike. Shinare ko sa short video pero hindi po tumuloy. Yung isa lang po tumuloy pero tatlong petals lang po ang binigay, ang bumuka dahil hinayaan ko po sila sa labas ng gate. Ayan. So ito nga, sinampay ko na sila dito sa garahe. So twice a day ko po sila dinidiligan. Ayan. Sila strap leaf banda. So ito po, hinayang na hinayang po talaga ako sapagkat namulaklak, pangatlong bulaklak na sana ating isa sa kanila kasi yung una, namulaklak na yung isa and then yung dalawa, kanya nga lang, sadyang ganun. Ika nga nila, it depends upon the situation. Diba? It depends upon the situation dahil nga sobrang init. So yan. Ito yung mga ano ko, Mokara. Ayan. Lumalago naman yung kanilang mga ugat. Ayan. So, nandito sila sa loob. Ito pa yung isa pang mokara. Ayan, oh. Okay. At yun, yung isa. Then, ito. So, para-paraan na lang. Dahil wala akong tubo, stick lang ang ginamit ko, bamboo stick. Pinagdugtong ko lang para lang meron akong masabitan. And then, pupunta naman po tayo sa aking mga Phalaenopsis. Ayan na po ang itsura nila. Kung nung napanood nyo po ay nakapat sila sa plastic. Yun nga ho, pag uwi ko, ang dami na lusaw. Kaya yan na po ang ginawa ko. Hindi ko na po na video kung paano ko siya minount. Actually, madali lang naman mag-mounting ng orchids, pero ginawa ko na po silang pabaliktad. Ayan na po ang itsura nila. So, ayan na lang po yung natira sa aking mga Phalaenopsis dahil po ito, oh, ayan. Minount ko rin yan using coconut husk lang. Pero the rest, yung mga nandyan sa mounting na yan, yan po ay may uling at saka acacia bark and sphagnum moss. Ayan. Kung makikita nyo, ayun o, yung isang talbos na yon, pinutol ko yan dahil po nalusaw. Pero sana masave kasi pababa naman yung tulo ng tubig. So, isa rin yan sa nadisgrasya. Ayan. So, lahat sila nakamounting na po at pabaliktad na. So, kahit hose po ang gagamitin ko sa pag dilig sa kanila. Ayan, may nag-dry po na dalawang dahon. So, obserbahan natin yan. Sana wag siya mategi dahil malalaki po sila. Actually, mga blooming size naman po ito pero hindi pa po nagbo-bloom. Under my care. So, yan. Alam niyo po ba kung anong ginamit kong ano dyan, net? Yung pagka bumibili po tayo ng mga sibuyas o bawang sa groceries, yan. Tinatabi ko po yan kasi pwede rin pong paglagyan po yan ng orchids. Yan, pwedeng lagyan lang sa loob ng media and then ipapatong yung kahit anong orchids at pwedeng talian lang ng onte nang hindi naman sobrang higpit. Ayan po yung aking mga natirang Phalaenopsis, mga kaibigan. Yan. So, lahat po ay nakabaliktad na sila. Sa ganun naman, masave ko sila. Yan.
Ang lalaki na po mga kaibigan. And then, yung mga orchids po na nasa labas, katulad nito. Actually, nilagyan ko ng bunot dyan, ng sa ganun. Kasi may ano po yan, may tumubong keiki. So, napakalayo niya, nilagyan ko ng bunot. Para kako, time will come, pwede ko na siyang ikat dito at ma-propagate. At dito, nagkaroon din po ng keiki. Pero, ayan, lusaw. So, ito, isa ito sa isi-save ko. Wala lang po akong oras. Ayan, mga namulaklak na po yan. Ito rin, kung nakikita natin, o, ayan po. Oh. Hirap na hirap. As in, ha, dehydrated po yung kanyang cane. So, tatanggalin ko dyan and then, ibababad natin sa sphagnum moss, wet sphagnum moss. Ayan. So, ito nga. Ito yung mga in-order ko. Actually, tatlo lang ang nilagay ko rito dahil naobserbahan ko sila na hindi maganda. Yun nga po yung sinasabi ko, kapag ka minsan wala po tayong oras magdilig, yun rin po yung isang paraan na pwedeng gawin, or lack of water. Yun nga po, ito po ay nakapatong sa lupa. Make sure lang po na walang snail yung lupa. Ayan. So, basa po yan. Ayan. So, hindi po ako dilig ng dilig. Kung napapansin nyo, may moisture pa. Basa po yung coconut husk. So, nakapatong lang siya dyan. So, kahit 3 days na hindi mo siya diligan, ay nag-a-absorb pa rin ng moist. Ayan. So, itong mga to actually, mga nagdilaw-dilaw na dun sa labas kasi tutok sila sa araw. So, ito si Rabbit Red. Maganda rin po yan. So, mga twist din po ang bulaklak ng mga to. At ito rin po si Tong Chai Tree Lips. Ayan. So, sila yung mga babies, mga keikis na in-order ko. Ayan. Medyo umokay na po sila. May lupa po yan. Okay. So, may lupa po yan. Ayan. Nag-a-absorb siya na ng moisture. Ayan. May lupa at saka coconut husk. Oh. Diba? Kung makapapansin po natin, yan. Basa pa rin yung, oops, coconut husk. So, hindi po ako dilig ng dilig.
So, same din po dito kay, actually ito po yung mga galing grotto na binili ng kapatid ko nga. Ayan. Nakapatong po siya sa may lupa. Ayan. So, spray-spray lang po ako minsan dito sa mga dahon-dahon. Ayan. Ito yung dalawa na naghihingalo. Nais ko pong i-save. Ayan. So, pinapatong ko lang. And then, pagbasa po yung lupa, spray lang po ako sa upper part. So, ito, tinanggal ko na po sila sa lupa dahil nirepat ko po sila sa mas malaki. Ayan. Pero nasa loob po sila lahat. Ayan, no? Kung nasa labas ito, wala na po itong keiki na yan. Tuyot na yan. Ayan yung mga, diba? Hindi pa po matured pero natuyo na. Ayan. Nagkakakekis na sila nung naipasok ko sa loob. So, ito yung mga ginamit ko na pot kila Phalaenopsis. Dahil nga po nakitaan natin na hindi maganda at sa pagdidilig, medyo alanganin ako. Tulad ng sinabi ko, hindi ko po gamay ang mga Phalaenopsis na nasa pot. Kasi minsan, hindi naman po natin pwede araw-araw titigan, lalo pagka-busy yung mga orchids natin na maghapon titigan kung anong problema, kung okay ba sila. Ayan. So ito, sana mag-produce siya ng keiki. Ayan, kapapasok ko lang. Ito, actually may natirang dalawang dahon na magaganda. Nung nilabas ko after 2 days, wala. Nalayot. Talbos pa yun pero natuyo. Ayan. So, gumaganda sila dahil naisilong ko sila dito. So, itong mga basket net na to, actually tinatabi ko yan. Binibigay po ng kaibigan natin kasi hindi na siya naghahalaman. Ayan, may mga basket po ako dyan na natira. Ayan, same with doon sa taas. Kung napapansin po ninyo, ayan, nagpo-produce na rin po ng keikis. Ayan. May lupa rin po ang ilalim yan. Yan. Yan po. So, same. Spray-spray lang po. Yan. Ito po, actually, dilaw na dilaw na yan. As in, dry na dry. And then, pinasok ko po siya sa loob. Ayan. Mukhang bumabalik na siya. Nagka-variegated siya ng kulay dahil sa sobrang init. Ito po yung bago na binigay sa akin. Ayan, bagong bulb. So, ito po yung binigay sa amin ni Sis Fe. So far, ayan, may active roots siya na lumabas. Ayan. Makikita niyo ng active roots kapag ka po green or puti po yung pinaka-tip.
Ayan. Sana mamulaklak na siya. So, lahat po yan na nasa taas, lahat po yan ay mga foxtail. Ayan. So, mix na po yan, yung blooming size. Ayan yung blooming size na iba, yung malalaki, at saka yung mga keikis. Okay. And then, hanggang doon sa dulo. So, mga foxtail po yan. Pinagsama-sama ko. So, 8 o'clock in the morning. Nakita nyo ba yan? Sobrang init. Ayan. Diba? So, yun. Yung mga dendrobium ko na nakasabit, under observation kung kakayanin, pero yung isa doon, mukhang hindi na kaya kasi talbos na po yung nanilaw. So, ipapasok ko na rin po yan. Even po yung mga ground orchids na nandyan, ayan, layot na po yung mga tip leaves nila. Okay. Ayan po ang mga natira sa labas. And then, sa lilim. Ito, andito po yung mga Cattleya. Ayan, ginawa ko na naman ulit sila ng paraan dahil napapansin ko na de-dehydrate sila. Tinanggal ko po sa pot. And then nilagay ko po sa sphagnum moss na wet. Ayan, napapansin nyo may keiki na lumabas. Ayan. May bago po siyang keiki. So, gusto po niya dyan. So, ito yung mga Cattleya. Ayan. Ito okay naman siya. Ayan, nagpo-produce na siya ng bagong keiki. Ayan. So, hinayaan ko dyan yung dalawang yan. Vanda, oh. Sana matuloy sila, mabuhay. So, nilagay ko na sila sa driftwood at nilagay ko sa lilim.